Hello guys, dahil nag, ano, na-harvest ako ng carrots, so bali, nanghihinayang ako sa ano, sa dahon, dahon ng carrots. So try ko siyang ihiwalay, then hinugasan ko yung carrots at saka yung dahon. Tapos gusto ko kasi mag-experiment ng luto, kahit ano lang. So gagawin ko ngayon, haluan ko siya ng ano, ng dahon, ng bulaklak ng radish. So igisa, simpleng gisado lang, then ihalo kaagad, ko kaagad yung dahon ng ano, then lalagyan ko siya ng itlog. So parang sarsyado. Tapos hinalo ko rin yung bulaklak ng ano, radish. Lagyan lang ng toyo, ano, pang panlasa, asin, vetsin, at saka ano, at saka paminta. So ganun lang po kasimple yung luto. Then pagkatapos po nito is ayun, ihain ka agad.
So disclaimer lang po sa eksperimento kong ito, hindi po nakakahi, nakakalason ang ano dahon. So nagtry po ako ng laga nito. Ano, lagyan ko ng kaunting bagoong.
Kasi itong dahon ng carrots, kahit may bagoong, nalalasahan mo yung ano, yung mint ng dahon. Hindi siya pwede, hindi po siya pwede i, ano, i half cook. Maganda po siyang igisa. Sarap po. Sarap magkakamay.